Sinalubong ko ang titig nito at ibubuka na sana ang aking bibig nang may lumampas sa likod ng sasakyan. Umandar ka na, pre. I blinked my eyes and cleared my throat. Umusad na tayo, Calrin. Umigting ang panga nito at mariin muna akong tinitigan bago lumayo at muling pinausad ang sasakyan. Palihim kong kinapa ang aking dibdib. Dang, I think I'd have a heart attack. At! Sigaw ni Clean mula sa baba. Napakamot ako sa aking noo at binitiwan ang suklay. Bagot akong naglakad palabas ng aking silid at dumungaw sa barandilya. Bakit? Gusto ka raw makausap ni Patri. He said. Mas lalo akong nagtaka. Ha? Pati? Si Ate Pati mo. Oo nga. Tinatamad nitong sagot. Day off ko ngayon kaya nakatambay lang ako sa bahay. Matapos ng nangyari ng nagdaang linggo. Palagi na akong hinahatid sundo ni Calvin. Kapag wala siya ay ang mga bodyguards niya ang sumusundo sa akin. Bumaba na ako ng hagdan at nang makaapak ako sa unang palapag ay mabilis na binigay sa akin ni Clean ang phone. Tinignan ko muna ang screen at napagtantong phone call pala ito. Akala ko FaceTime. Hello, Patty. Hello. She called me. Nangunot ang aking noo nang marinig ko ang pagkabasag ng kanyang boses. Kumusta ka na? Pati ayos ka lang. Umiiyak ka ba? Nilukob ng kaba ang aking sistema. I know his brother. Mahilig mang alipin yun. Chloe, nahihirapan na ako rito. She sobbed. Gusto ko nang bumalik ng Maynila. Sobra na akong nahihirapan, Chloe. Nakaramdam ako ng awa sa kanya. Nagkatinginan kami ni Clean at kita ko kung paano nandilim ang mukha nito habang nakikinig sa aming usapan ni Patri. Problema nito. Pati alam mo ba kung magkano ang pamasahe papuntang Maynila? I-text mo kaagad kay Clean. Papadalhan kita ng pera. Siguro naman kakasya yung perang naitabi ko galing sa pagiging prostitute ko. Ayoko namang iwanan o pabayaan si Pati ngayong kailangan niya ako. Pero Colleen. Walang pero pero Pati. Magpapadala ako ng pera. May naitabi naman ako. Dito ka na sa amin manirahan, walang gatol kong sambit. She sobbed from the other line. Maraming salamat talaga, Colleen. Wala na talaga akong ibang matakbuhan. Ayos lang. Humugot akong malalim na hininga. Alamin mo kaagad ngayon at nang makalipad ka kaagad. Huwag mong sabihin sa mama mo. I won't, Colleen Sige. Aalamin ko ngayon. Maraming salamat talaga. Hayaan mo't babawi. You're part of my family, Patri.
Huwag mo nang isiping makakabawi ka. Ang importante ay makabalik ka rito. Maraming salamat. Humagulgol ito na mas lalong napalungkot sa akin. Ate, akin na. Kinuha ni Clean mula sa aking pagkakahawak ang cellphone at naglakad palabas ng garden. Malungkot akong ngumiti. Naaawa ako kay Patri. Masyado siyang mabait para maghirap doon sa Cebu. Sabi pa naman ni Clean ay tumigil siya sa pag-aaral. Napakasayang ng kanyang nasimulan kung hindi rin niya tatapusin. May bumusinang sasakyan sa labas ng bahay. Nangunot ang aking noo at naglalakad patungong main door ng bahay. Binuksan ko ang pinto at namataan ang isang pamilyar na sasakyan sa labas ng gate. Anong ginagawa ni Kalin dito? Naglakad ako patungong gate at binuksan ito. Lumabas siya sa kanyang sasakyan na suot pa rin ang kanyang business suit. Ngunit gulo-gulo na ang kanyang buhok at hindi pa maayos ang pakakatali ng kanyang necktie. Napadaan ka? I asked. Umiling lang ito at nilapitan ako. Napasinghap ako nang hapitin nito ang aking biwang at niyakap ng mahigpit. He buried his face at the crook of my neck. Kinakailangan ko pang tumingkayad para mapatong ko ng aking baba sa kanyang balikat. Ang tangkad niya kasi. His scent enveloped my nostrils, making me smile. Niyakap ko siya pabalik at humugot ng malalim na hininga. Makulimlim ang kalangitan kaya ayos lang ang tumambay kami rito sa labas. Ayos ka lang? I asked softly. Something's off. Nararamdaman ko yun. Kumalas ito sa yakap, ngunit hapit niya pa rin ang aking biwang. He kissed my forehead and I feel like I was melted by that small gesture. Nothing. Just came to know if you're fine. Napailing ako sa kanya. Umamin ka nga sa akin, Calrin. Crush mo ako, no? Sumimangot ito at umirap. I'll be out of the country for a month. Keep safe here. I'll be sending you guards. Safe na kami at hindi na namin kailangan ng guard. I smiled sheepishly. Mag-iingat ka roon. At bakit ba napakagulo ng itsura mo? Somewhere. He checks the time on his wristwatch and heaved a deep breath. I'll get going now. Tumango ako sa kanya, ngunit nagtaka ako nang mapansin kong hindi pa nito binibitawan ang aking biwang. Akala ko ba aalis ka na? Natatawa kong tanong. Can I kiss you? He asked huskily while staring at my lips. Natigilan ako sa kanyang naging tanong. I blinked my eyes several times. Ano? He groaned. Never mind. Buong akala ko ay lalayo na ito, ngunit nagulat ako nang bahagya siyang yumuko at sinikop ang aking labi. Pinamulahan ako ng pisngi nang ma-realize kong nasa tabi kami ng kalsada. He squeezed my waist, telling me to kiss him back.
And I did. Tinugon ko ang halik nito sa kabila ng takot na baka dahil sa mga halikan namin ay mas lumabong pa ang aking nararamdaman sa kanya. He pulled away from the kiss and smiled. I'll go ahead. Tumango ako sa kanya at hinayaan niyang halikan ang tungki ng aking ilong bago dumistansya. I waved my hand at him and smiled happily. Mag-iingat ka. Hindi ko inalis ang ngiti sa aking labi. Bye. Mariin ako nitong tinitigan bago siya sumakay muli sa kanyang sasakyan. He beat his car thrice before maneuvering the car away. Nang mawala ng tuluyan ang sasakyan ni Karin sa aking paningin, ay tumalikod na ako. Natigilan ako nang mapansin ko ang isang sasakyang papalapit sa aking pwesto. Ipinagkibit balikat ko na lang ito dahil mukha namang dadaan lang siya. But when the car pulled just right in front of me, I stopped. Nangunot ang aking noo at inantay kung may bababa ba. My smile instantly fades upon my lips and my whole body stilled. Wala sa sarili akong napaatras nang makilala ko ang lalaking lumabas sa sasakyan. Calrin's grandfather. Good day, Colleen Asuncion. Nag-angat ito ng tingin sa bahay sa aking likuran. This is the house my grandson has bought for you. Nagulat ako sa narinig. Mister Fee. I want to talk to you, iha. Sabi nito at muling pumasok sa loob ng sasakyan. Napatingin ako sa aking kasuotan. Nakapambahay lang ako at tsinelas. Sasama ba ako sa kanya? At isa pa, para anong makakaroon ng mini heart attack sa presensya pa lang niya. Another version of Calrine Farrell. The Lord is waiting, Miss Asuncion. Wika ng isang bodyguard. I was left with no choice but to step in the car. Sinarado kaagad ng lalaki ang pinto. Doon ko lang napansin kami lang ang nandirito sa loob ng sasakyan. I don't like you for my grandson. Diretsang saad nito na aking ikinabigla. Alam ko kung ano ang habol mo sa apo ko. Po. Napakurap-kurap ako, Mister Farrell, hindi po pera ang habol ko kay Calrine. Empleyado niya po ako. Hindi naghahalikan ang amo at empleyado, iha. Huwag mo akong lokohin. He cut me. Kaya ka nga naging isang bayaran na babae ni Calrine, di ba? My grandson was just so dense not to notice everything. Ramdam ko ang panlalamig ng aking buong katawan. Pakiramdam ko'y nawala ng dugo ang aking mukha at bahagyang nanginig ang aking mga kamay. Beads of sweat are forming on my forehead no matter how cold the my condition is. Mister Farrell. I know your tactics, iha. Nilingon ako nito.
You applied to be his prostitute and applied as his janitress para mas mapalapit ang loob ng apo ko sa'yo. Napakurap-kurap ako. Hindi ko magawang mangatwiran dahil sa takot. God knows na hindi ko alam na si Karin pala ang amo ng Farrell Building. You're just a passing fancy to my grandson. You're nothing but a doll he'll spoil while he's still interested in you. At kapag dumating ang oras na pagsawaan ka niya, he'll dump you like a dust you are. Umiling ito na. Para bang may nalaman siyang nakakadismaya. I pity you. Mister Farrell, hindi ko po piniperahan ang apo niyo. He bought you a house costs five million. Deposited two million in your bank account as his prostitute. Tell me which part you can say you're not a gold digger. Nasaktan ako sa sinabi nito. Hindi ko alam na ganito pala kalala ang pag-ugali ng lolo ni Karin. He's blunt. Hindi niya man lang ba iniisip na baka masaktan ako sa sinabi niya. Buong tapang kong nilunok ang aking laway na parang nakabara sa aking lalamunan at sumagot. Hindi ko po alam na siya ang nagmamay-ari ng Farrell Building na yun. Siya rin po ang nagpumilit na bilhin ang bahay pati na rin ang pagpapa-enroll sa akin. Si Karin po ang kusang nagbigay. You can't convince me you're not after Karin's wealth. Malamig nitong ani. Ano po bang kailangan niyo? Mahina kong tanong. Layuan mo ang apo ko, Colleen. If you want me to believe you're not just after his wealth, then stay away from him. Stay away from Karin. Humugot ako ng malalim na hininga at sinipsip sa dala kong soft drinks. Natambay ako ngayon dito sa Luneta Park. Pinapanood ang mga batang naglalaro at mga estrangherong dumaraan. Malamig ang simoy ng hangin at palalim na ang gabi. Kakapadala ko lang ng pera kay Patty para makalipad siya bukas ng madaling araw. Dito ako dumiretso dahil gusto ko munang magpahangin habang sinasariwa sa aking isipan ang naging usapan namin ng lolo ni Karin. Kung gaano kabait ang lola niya ay baliktad na naman ang kanyang lolo. Hanggang ngayon ay kinakabahan pa rin ako kapag naaalala ko ang aming usapan. Layuan ko si Karin. Paano ako makakalayo sa kanya as prostitute niya ako, tapos ako pa ang janitress ng lapag niya? Hindi niya man lang ba naisip yun? I don't why but thinking of staying away from Karin feels like losing part of me. Hey! Nag-angat ako ng tingin sa nagsalita at napagtantong si Hector ito. Agad akong ngumiti. Hi! Umupo siya sa aking tabi at agad na nanuot sa aking ilong ang kanyang pabango. Why are you out here and alone? I shrugged off my shoulders and took a sip of my soft drink. Gusto ko lang magpalamig. Are you stressed or something? Tanong niya. Hindi. Sinulyapan ko ito at ngumiti. Bakit naman ako may stress? Nagpapahangin lang talaga ako. Miss ko na kasing tumambay rito kasama si Mama Rati.
He nodded his head. I see. Eh ikaw? Anong ginagawa mo rito? Tapos na duty schedules mo? I ask. Umiling ito. I'm sure alam mo na. Aalis kami bukas papuntang Switzerland. Talaga? I smiled. Pasalubong ko ah. Colleen. Pagtawag nito. I want to tell you something. Tinignan ko siya at tumango. Sige, ano yun? He took deep breath and looked at me. Alam kong wala na akong pag-asa pa. Pero sasabihin ko na itong nararamdaman ko. Tumigil ako sa pagsimsim sa aking soft drinks. Anong nararamdaman? You captivated me that first day I met you. Bumaling ito sa kawalan. Your beauty is something that made me interested in you and your attitude is the reason why I like you. Napakurap-kurap ako sa narinig. Ano? I like you, Colleen Asuncion. Humarap ito sa akin. I like you so much. Even if you don't like me or can't like me back, don't ask me to stop liking you. Nawindang ako sa sinabi ni Karin na hanggang sa aking pag-uwi ay nakatulala ako. Tinanong ako ni Clean kung anong nangyayari, ngunit hindi ko ito sinagot. Hanggang sa pagpasok ko sa Farrell Building ay tulala ako. Hindi ako makapaniwala. Sinong mag-aakalang magkakagusto sa akin si Hector? He's kind pero hindi ko inaasahang may pagtingin siya sa akin. Pakiramdam ko tuloy ay napakamanhid ko na. Oy, Colleen. Pinitik ni J J ang kanyang daliri sa harap ng aking mukha. Kanina ka pa tulala riyan. Anong nangyari sa'yo? Tumingin ako sa kanya at bumuntong hininga. Jay, ano ang dapat na gawin kapag may nag-confess sa'yo? Like talagang sinabing gusto ka niya? Suminghap ito at tumili. Oh my God. D L si Mister Farrell na ba yan? Nag-confess siya sa'yo. Mabilis pa sa alas kwarto akong umiling. Hindi no. Basta. Hindi si Calrin. Asa namang magkakagusto yun sakin. Sagutin mo na lang tanong ko kasi. She hummed. Gusto mo ba yung nag-confess sa'yo? Dati. Agad kong sagot. Crush ko siya rati. Kaso ano ngayon hindi na. May iba na akong crush. J J nodded her head. So hindi mo gusto yung nag-confess sa'yo dahil may iba kang gusto. Tumango ako. Eh. Ano ba ang dapat kong gawin? First time ko pa kasing may isang kaibigang nag-confess sakin. O M G girl. Ang hirap niyan. Mahirap e-upgrade ang isang friendship kasi malaki ang chance na mawala mo siya, malungkit nitong ani. Pero if hindi mo na talaga siya bet, you can tell him in a nice way na hindi mo siya gusto. Huwag ka ring magbibigay ng motibo sa kanya. Umango ako sa sinabi nito. Sige Jay. Maraming salamat.
You're welcome. Oh, sige na. Maglilinis na tayo. Itutulak ko na sana ang push cart nang umugong ang aking phone. Nagtataka ko itong hinugot mula sa aking bulsa. From Mister Farrell. Come to my house at exact. I need your service. Taas noo akong naglalakad papasok ng kanyang bahay. Inaamin kong kinakabahan pa rin ako kahit nakuha niya na ako. Hindi ko maiwasan. Kahit anong pilit kong pang-chai cheer up sa aking sarili ay hindi kaya. Kinakabahan at kinakabahan pa rin ako. Nang makapasok ako ng kanyang opisina ay diretsa ko siyang tinitigan sa mga mata. Tinali ko na ang aking buhok at mas mahigpit ang pagkakatali ng aking maskara. Suot ko naman ay pulang lingerie na pinatungan lamang ng mahabang coat. Dance for me, Brianna. Malamig nitong usal. Napatingin ako sa pole na nasa gitna ng kanyang opisina. Ang bilis niyang maka-install ng pole rito sa loob ng kanyang opisina. Sa pagkakaalala ko ay walang ni isang pole ang nandito. Dumapo rin ang aking paningin sa cellphone niyang nakapatong sa ibabaw ng mesa. Talagang hinanda niya na talaga ang lahat. Okay. Tipid at mahina kong sagot. I don't know why I'm feeling this kind of sadness. Pakiramdam ko talaga ay may mali sa kanya ngayon. Nandito pa pala siya sa Pinas, ngunit hindi man lang siya nagpadala ng mensahe. Ayoko mang isipin, ngunit pakiramdam ko ay may kinalaman ang lolo ni Karin sa kanyan hasta ngayong araw. Naglakad ako patungo sa mesang pinatungan ng cellphone at pinulot ito. Naghanap ako ng soft and sexy music sa kanyang Spotify, at nang makapili ay muli ko itong nilapag sa mesa. My back is facing him, I can't see what expression is written on his face. Ngunit kahit naman siguro kapag nakaharap ako ay hindi ko rin mababasa ang kanyang ekspresyon. He's always wearing his blank and stern look. Dahan-dahan kong kinalas ang belt ng coat at isa-isang tinanggal ang pagkakabuttons nito. Nang tuluyan ko nang mabuksan ang coat ay dahan-dahan ko itong hinulog sa sahig. Bahagya ko siyang nilingon sa aking balikat bago naglakad papalapit sa pool. I feel so bare under his blazing gaze. Kahit nakatalikod ako ay ramdam na ramdam ko pa rin ang kanyang titig. Hindi nakakatulong ang lamig ng aircon sa biglang pag-iinit na aking nararamdaman. My nips feel so hard in an instant and I don't know why. Wala pa naman kaming ginagawa, ngunit aroused na aroused na ako. Humawak ako sa pole, nagsimula ng gumiling. Pinikit ko ang aking mga mata at dinama ang ritmo ng musika. My body started swaying to the rhythm of the music. I sexily wrapped an arm around the pole and grind my body. Namiss ko bigla ang sumayaw. At sa isiping nanonood sa akin si Calrin ay mas ginaganahan ako. I made my move seducing as it can be.